Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at kakatapos lang ng laro ng Gilas at ng Italy. So, himay natin ngayon kung paano nga ba tayo natalo sa Italy. Okay? So, paano nga ba tayo natalo? Ano yung mga factors kung bakit tayo natalo? So, overall mga bay, actually overall maganda naman yung uh, pinakita ng Gilas Pilipinas kontra sa Italy. Uh, maraming nag-expect na matatambakan tayo ng isang buwan, malaking uh, uh, double digits. Pero although tinambakan tayo ng eighteen points, pero bumawi tayo, humabol tayo sa Italy. Okay, so ano yung nga ba yung naging key factors ng uh, pagkatalo natin dito sa Italy? Okay? So una na dyan mga bay is yung three-point uh, shooting. Okay? Yung tres. Actually sa game na to, maganda yung pinakita ng Gilas Pilipinas pagdating sa three-point territory. So meron tayong ten three points made. Yan yung pinakamalaki natin sa tatlong laro natin sa World Cup. Ngunit ang uh, pagdating naman dyan sa Italy mga bay, nagkaroon sila ng seventeen three points made. So kung gaano kaganda yung itinira natin sa tres, eh mas doble yung uh, ikinaganda at kinaswerte ng Italy pagdating sa three-point shooting. Biruin mo kahit ultimo hirap na tira, pumapasok pa rin sa Italy. Talagang uh, bumawi sila dun sa pagkakaalat nila sa tres nung first two games nila kontra sa Dominican Republic at Angola. So dito talaga sila bumawi sa game na to kontra sa Gilas. Uh, maintindihan natin na malaki yung three-point uh, uh, field goals made nila dahil uh, kung mapapansin niyo dito, isa rin sa dahilan kung bakit tayo natalo sa game na to is yung close out defense natin sa three-point territory. Okay? Sobrang ganda kasi ng uh, mga plays and pasahan ng Italy, uh, which is uh, nabibehind tayo sa pag-close out sa three-point territory. Uh, mapapansin niyo, nag-iba ng strategy si Chot Reyes, gumamit siya ng small ball. Uh, actually, hindi naman ganoon kalaki yung mga Italians. Talagang deadly shooter lang talaga sila. Kung mapapansin niyo, uh, nung nagpapapasok yung mga tres nila, ang, tini, ang isa lang yung tinitira ni Chot sa, malak- sa sentro. It's either E J Edu or uh, Fajardo. So hindi niya pinapagsabay, bihira niya lang pinagsabay sa game na to si E J Edu at si Fajardo. And si Kai Sotto, ganun pa rin, non-existent, uh, maliit yung playing time, and mas lalong hindi rin uh, makakasabay si Kai Sotto sa laruan ng Italy. Kaya kung mapapansin niyo, puro maliliit yung nasa four natin, si J C Malonzo kasi, uh, Jamie Malonzo kasi mabilis si Jimmy. Pwede niyang i-close out yung defense sa uh, three-point territory. Kaya, pero wala talaga, nabe-behind tayo. Minsan na o-open natin sila sa tres. So, wala. Kaya ganun kalaki yung three-point shooting ng Gilas Pilipinas. Okay? Pangalawa mga bay, si Jordan Clarkson.
Gumawa ng, uh, actually nag-iba din ng strategy itong si uh, Coach Chot Reyes dito mga bay, ano? Pinasok niya si Rhenz Abando. First half, hindi uh, ganon ka-impactful yung naging uh, laro ni J C. In fact, uh, mata mataas yung pahinga ni Jordan Clarkson sa game na to mga bay, ano? Uh, first quarter, puro locals yung uh, gumawa ng play. Hindi sila umasa kay J C sa paggawa ng play first half. Although lumamang yung Italy pero dikit. Lumamang din naman tayo pero nakahabol talaga dahil sa three-point shooting ng uh, Italy. So, isa sa mga factor din, yung hindi nag-init si Jordan Clarkson at saka sobrang alat din niya sa tres. Okay? And isa pa sa naging dahilan kung bakit tayo natalo is yung mga turnovers natin. Sobrang dami nating turnovers mga bay uh, sa game na to. Uh, sina Malonzo, yung ultimo magdi-dribble ka lang, mata-turnover na, yung pasang hindi masalo. Ang sakit sa mata tignan ng mga turnovers ng Gilas sa game na to. Kaya lumaki yung uh, lamang din ng Italy into almost twenty points dahil sa mga turnovers natin. And even si J C talaga pilit na pilit yung tira niya. Okay? So wala tayong magawa, hindi natin ma-minimize yung mga turnovers natin kontra sa Italy. And yung mga uh, defensive uh, lapses natin sa Italy. Okay? Uh, props to Coach Chot na adjust siya. Pinilit niya talaga mag-adjust sa game ng Italy pero wala. Buenas yung uh, Italy talaga ngayon. Yung pumatay lang talaga sa atin sa game na to is yung three-point uh, shots ng Italy. Biruin mo seventeen three points made. So, uh, fifty sa ninety points ng Italy mga baya. Out of the ninety points, kung uh, dun sa seventy times yung seventeen times three. So, basically pa fifty-one points dun sa ninety points ng Italy sa buong laro galing sa tres. Ganon kasakit yung or uh, yung mga three-point uh, shots ng Italy sa game na to. Okay. So, wala tayong magagawa. Talagang ganun na. Uh, ganun talaga yung laruan ng Italy. Minalas lang talaga sila doon sa first two games sila kontra Dominican at Angola at hindi masyadong nagki-click yung uh, three-point shots nila. Ngayon pa sila nag-click na kailangan na kailangan ng Gilas na manalo. So, yun lang mga bay. Maraming salamat sa panonood.